Anyari kay Angeline? Bro, ganito kasi yan, oh. Ba, you close your eyes and you can see. Hey! Paano, paano, paano yung mag-close eyes? Eh! Ganyan pala yung mag-close eyes. <laughs> Hindi mata ginagamit, kamay eh. Diba, you see monster, you just pikit-pikit your eyes. Di ka aatakihin nun.
Paano naman hindi ko nakita ng monster pero nag-appear?
Bahala ka na. May gumapang sa likod mo. Ah! Bro, yung teddy bear. Asan yung teddy bear? Asan yung teddy bear? Ayun. Ay, kaya pala <laughs> yung, yung teddy bear kawawa. Ganun, nandun lang. Andun yung teddy bear. <laughs> Uy! May nakita akong pangit kamukha mo. <laughs> Charot lang. Ay, yo, na may naglalakad dun. Si kuyang mukhang uling. Naglalakad, tumatakbo. Dito lang tayo sa ating living room para masaya.
What's in your backpack? Wait, may soccer ball para sampakin nung ano monster.
O A mo naman. Wow! Dito lang tayo sa sala.
Muntik na.
Yeah. Kasi living room to eh. It means mabubuhay tayo. Living nga eh. Hindi naman sinabing death room. Living room.
Parang Five Nights at Freddy, di ba?
Mm-mm.
Survive till six A M. Tapos kapag nagganon, ting, ting.
Oo eh, hindi ganun yun.
Ano, paano nga ron? Chaot.
Select pa. Ting, ning, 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 ganun. Uy, ano yan? Bakit na ano yung ano? Bro, nabali yung ano kanina. Yung poste. Hindi mo nakita.
Anong song kantahin mo?
Hmm.
Kanta nga.
Yeah.
Ano na?
Ah. Yeah. Ah. Billie Jean, Billie Jean. Yeah. Ah. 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 Ah.
Oh my God, what's happening?
Lumilipad na ako! Dapat pala hindi ko lang pinikit eh. Gusto ko lang lumipad. Yo, nawawala yung ano.
Ano?
Baka mamaya wala na yung bahay. Sabi ganun, pikit ka nga.
Oh, tapos?
Di ko kayang tanggapin. Ipikit ko lang yung mata ko and then I can see. It's not normal. Meron kasing abnormal sa harap ko. Eh, di niya gets.
It's my old account.
Bro! Huwag kang lumipad!
Don't you wanna fly? You said that is your dream.
Yung sopa yung lumilipad, hindi ako eh.
Okay, malapit na. Malapit na!
Sa panaginip na lang pala kita maisasaya.
Malapit na! Tapos may jump scare, no? Tapos may jump scare. I'm ready.
Di pala ako makasayaw. Ay, hindi pala, <laughs> di pala ako makatulog, no.
I'm ready. I'm ready.
I'm ready?
I'm ready.
Bro, wag mong ano pangunahan. Walang jump scare yan sa huli.
Yan na! The moment of truth.
O A naman yung the moment of truth mo. Oh my God! Par, look at this! What is that? Ah, alam ko na! Iganon mo sa amin, di ba? Ito. Ito yung magnifying glass. Di ba titingin ka sa ano, sa abnormal na parang ganyan. Tapos pikit ka, tapos, eh, wala na. Dami palang abnormal dito eh.
Asan?
Kasali na tayo dun. Meron pa dito, mga kamay. Pinaggagawa ninyo. Meron dito sa C R.
C R? May C R?
Eh, ginagawa ninyo. Bakit may ulo dyan?
May C R?
Alangan, ano to? Bakit may floating? Wow, another satisfied client. Diyan talaga yan? Hindi nga. Ba, satisfied talaga yung client. Sammy, look this!
Hmm?
Tignan mo yung lababo nasa taas. Ang tangkad naman siguro ng ano nito. Yan.
Ah, okay. Ala? Diyan talaga yun?
Na, nahinto yung oras ah. Bakit huminto yung oras?
Yan, naayos na.
Ayos na.
Check mo, baka baliktad rin ng ulo mo eh.
O, ano yun?
Saan?
Darating. Ano pa bang abnormal dito? Baka ikaw.
Ikaw.
<laughs> Chinek ka, chinek kita, abnormal ka daw. You change.
Sheesh.